Masarap kang magluto at natural lang isipin, kung may retirement fund ako, bakit hindi ko gawing carinderia para kumita? Simple lang ang mga kailangan. Lutuan, mesa, kawali, kaldero at siyempre mga suki. Pero teka, bago mo ipuhunan ang pinaghirapan mong pera, kailangan mong makita ang mga delikadong realidad sa likod ng pangarap mong magtayo ng carinderia. Para sa marami, ang carinderia ay parang extension ng sariling kusina. May mga kakilala kang bibili ng ulam, mga estudyanteng suki, at may mga tricycle driver na laging gutom. Parang siguradong may kita araw-araw. Pero ito ang mga mapapait na realidad na dapat nating pag-aralan. Una, yung mga pagkapanis ng pagkain. Hindi na lahat ng niluto mo mauubos. Ang mga natirang ulam minsan itatapon. Minsan kakainin mo na lang. Dito agad nalulugi ang puhunan. Pangalawa, yung mga pang-araw-araw na pagkilos. Magbubukas ka bago pa sumikat ang araw. Magsasara matapos ang huling customer. At walang day off, ha? Kung may sakit ka, lugi kasi walang bantay, sarado. Pangatlo, payat ang kita. Kung nagtitinda ka ng ulam sa presyong kaya ng masa, sigurado maliit lang ang patong mo. Pero mataas ang gastos dahil nandiyan ang bigas, gasul, kuryente, at sahod pa ng helper kung meron. Maraming carinderia ang hindi tumatagal dahil hindi sila nakaka-scale up o yung hindi nakakahabol. Karamihan, nabubuhay lang sa tingi. Walang budget para sa mas malaking lugar o para makipagsabayan sa fast food chains na may promo at delivery. Yung iba, pawang barong-barong lang talaga ang kaya. Pero may mga nagtatagumpay naman talaga. Pero sila yung marunong magdala ng sariling brand, may sariling putahe na dinadayo, o may location advantage. Halimbawa, malapit sa eskwelahan, opisina o terminal. At ang pinakamahalaga, matagal na nilang ginagawa yon. Kaya kung ikaw, isang retirado, may edad na, walang prior experience sa ganitong kalakaran, dehado ang laban.
Kung retirement fund ang puhunan mo, pag-aralan at tanungin ang mga sumusunod. Kakayanin mo ba ang araw-araw na pagbabantay at pagluluto? May ulam ka bang kakaiba na talagang hahanapin ng tao? Hindi ba mas mabuting magsimula muna sa maliit? Halimbawa, catering, online orders o weekend market bago sumabak sa full carinderia? Kaya, bago mo isugal ang retirement fund mo sa carinderia, pag-aralan muna. Negosyo ba talaga ito na magpapagaan sa buhay mo? O isa lang itong trabaho na ikaw din ang alipin? Ako si Ka Anton at ito ang Retirement Money Investment Series. Tandaan, hindi lahat ng marunong magluto bagay sa negosyong carinderia.